Ayan po mga boss, isang magandang araw po muli sa inyong lahat. At ayan po, mayroon tayong gagawin ditong Hyundai Creta. At ang concern nito ay overheating at yung aircon ayaw daw lumamig. So pero ang unang concern na titingnan natin dito ay yung kanyang overheating dahil po pagka nag-overheat yung makina ay siyempre doon maepektuhan yung aircon, ayaw din lumig. At kaya hindi yan lalamig gawa ng yung compressor kasi pag nag-overheat ay nagka-cut off yan. So ang unang i-check muna natin pagka mga ganyang nagkasabay na concern overheating sa kanyang aircon ay kailangan unang makorek yung overheating. So ito yung mga kaunti kong kaalaman ng mga ibahagi sa inyo mga boss dahil medyo marami na tayong karanasan sa ganitong mga concern. So ayan, sa kahit anong sasakyan naman, applicable tong ganitong mga concern. Kapag kaganyan ang concern ay unahin natin ang overheating na makorek. So katulad nito, ayan dito na at galing nga sa labas kanina, drive ko. Dito ang una kong chinik up kaagad ay yung kanyang cooling fan. Ayan o, kung makikita nyo mga boss, ang ingay, nag-stack up na. So ayan. So maaaring isa sa dahilan kaya nag-overheat to ay itong cooling fan muna. So ito muna yung i-recommenda ko dahil hindi natin mapaandar ng matagal to gawa ng <clears throat> ayaw nga gumana yung cooling fan motor. So ito yung ating unang nakita dito mga boss. At ayan, puno naman yung kanyang coolant. Mayroon namang laman yung radiator. So binuksan natin yung radiator cap at wala namang problema sa coolant. So yan ang una nating mairekomenda muna. Palitan natin tong cooling fan motor at isasama na natin yung fan blade dahil tingin ko ay sira na to dahil umuuga na. Yan oh, kung inyong makikita oh. Warak na ang loob niyan, kaya nawarak siguro yan gawa nung nag-stack up. So yan yung ating nakita na problema dito. Yan muna ang i-recommenda natin. So ganun lang mga boss, sana makakuha kayo ng konting idea sa mga baguhan lang. At yan ang ating nakikita dito. So God bless at mabuhay po kayong lahat.